Hello guys. Ayun o, oh, nag-crave ako ng buto ng sitaw kaya nagluto ako. Wala dito sa Batanes itong ganitong klase ng buto ng sitaw. Yung ganitong kulay, yung ganito. Ayan. Nilagyan ko siya ng, ng dried fish o yung tinapang tawag namin ng mga Ilocano or Itawis. Ganyan. Tapos may dilis din. Tapos may dried alamang. Tapos nilagyan ko ng repolyo. Nalaglag kasi yung dahon ng sili ko kaya nilagay ko na rin yung dahon ng sili. Ayan. Ito yung mga namiss ko sa Cagayan. Ito yung aming dinner mamaya. Pag ganito yung mga pagkain natin o ulam natin, talagang mapaparami tayo ng kanin. Wala na namang diet-diet. Hmm, salamat sa panonood. Ayan lang ang ganap dito sa Batanes araw-araw. Kapag walang available na mga pagkain galing mainland, kailangan magpapadala tayo dito. eighty-five per kilo guys. Via plane. Tuguegarao to Basco. eighty-five per kilo. Ayan, salamat. Hanggang sa muli.